Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito guys na Mitsubishi Lancer GSR. Bali guys, 2-door to. Yan, bali 2-door na Lancer. Yan. Bali ang problema nito guys, lumalagitik-lagitik lang ang starter. Minsan naman daw umaandar. Bali ito guys, yung may-ari na lang ang pagpapaliwanagin natin para siya kasi ang nakakaalam nito. Bali ito si Sir, galing pa ng Muntinlupa, dumayo sa atin para maging maayos ang sasakyan niya.
Oo.
Sir, kwento mo nga sir yung nangyayari sa sasakyan mo.
Bali ano to eh, pag sa umaga, minsan okay. Pero pag pinatay mo tapos pinandar mo, lumalagitik na lang. So kailangan ko pang parang start ng start hanggang sa makatatlo, minsan makaapat pa, patay-patay, ganun.
Ulit-ulitin.
Eh,
Pero sir, mas lamang na yung lumalagitik o minsan naman one click?
minsan naman one click, pero minsan naman lumalagitik. Ano lang sila, parang katulad kanina, pagdating ko dito, umaandar. Tapos nung pinatay ko, nung pinandar ko, ayaw na.
Ayaw na.
Nakita naman nila na hindi na umandar. Tapos nung inano ko ulit, umandar na.
<laughs> Umandar na eh.
So, dinala ko na dito.
Yan. Yan si sir, napanood niya yung video ko kaya napunta siya rito. Pero bago raw yan, dun sa si sir, taga Muntinlupa, ino-opera na daw si sir ng buong starter motor. Sir, magkano offer sa'yo, sir?
Bale, 6.5, pero pag may balik, 6,000.
<laughs> Trade in. <laughs> Yan, bali sir, yan, testingin muna natin. Kailangan kasi guys, sisiguraduhin natin guys kung starter motor ba ang sira o linya lang. Bali ito guys, automatic transmission to guys. Yan, ito. Yan, ito guys, automatic transmission. Kaya itong starter motor nito, dadaan to ng inhibitor switch. Yan. Pag automatic transmission guys, dumadaan niya ng inhibitor switch. Yan, ito guys. Ano nga ilaw. Yan, ito guys ang inhibitor switch niyan. Yan, bago dumating ang linya ng galing ng susi sa start, dadaan muna yan guys dito sa inhibitor switch. Siya ang magbibigay ng supply sa starter motor. Ngayon kapag mahina na yung supply ng inhibitor switch, hihina na rin guys yung pasok niyan sa solenoid, sa starter na solenoid. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko, ituturo ko sa inyo guys kung paano yan testingin para malaman nyo ba kung linya ba ang problema o starter motor. Kaya hawakan mo. Ito guys, actual natin to ah. Kaya kuha kang wire. Sir, testing mo nga muna para mapakinggan ng mga ano natin, mga manonood.
Dikit mo ron konti. Sige. Patay. Sige, patay sir. Start. Yan. Patay. Okay ngayon sir ah. Sige, start. Yan. Sige sir. Sige. Yan guys, rinig naman sa video. Sige. Yan. Okay na sir. Sige sir, patay mo na sir. Nakailang ulit sir? Yan guys, bali naka-apat na ulit na start, ayaw siya. Kanina sir, nakailang ulit? Apat? Apat. Sige. Ngayon guys, ang gagawin nyo, ganito lang gagawin nyo. Ituturo ko sa inyo. Yan, bali automatic transmission. Hindi na kayo magre-rekta ron sa starter motor. Ito lang yan guys. Yan, ito yung socket na to. Yan, papunta yan dun guys sa starter motor. Yan, ito ang color coding yan guys. Yung kulay itim na may guhit na pula. Yan yung papunta sa solenoid. Yan. Babalatan nyo lang yan guys. Yan, ito guys. Papunta to sa solenoid. Yan. Ang gagawin nyo guys, babalatan nyo lang ng konti. Yan, babalatan nyo. Tapos, kukuha kayo ng wire. Yan, ito guys sa wire. Ilalagay nyo sa positive. Yan, positive. Yan sir, ganyan lang gagawin mo sir. Yan, positive. Yan, spark natin. Yan. Ngayon, itidikit nyo guys dito sa kulay itim na may guhit na pula. Yan, kapag nagtuloy-tuloy guys ang redondo niya, mga 5 beses, ibig sabihin na relay lang ang kulang yan guys. Yan, sir, di ba? Ano siya, tuloy-tuloy. Hindi siya yung lumalagitik. Ngayon guys, ang gagawin nyo, maglalagay tayo ng relay. Yan, ituturo ko sa inyo guys kung paano maglagay ng relay niyan. Yan, kukuha ko relay. Yan, ito guys ang ilalagay nating relay, Bosch relay. Yan, marami kasi nagtatanong sa akin guys kung paano maglagay ng relay sa starter motor. Ngayon, siyempre, ang gagamitin natin, Bosch relay. Yan.
Yan ito guys, sa Bosch relay. Siyempre kailangan natin ng kapares niya na socket. Yan. Bali circuit yan guys ang ginagamit ko na socket ng Bosch relay. Tapos ito guys, tatanggalin nyo na to. Itong gitna na to. Yan, 87 yan guys, yung isa na yan. Yung nasa gitna. Yan. Ngayon guys, sa relay, ay, pantusok.
Boss, baka naman, boss.
Yan. Ito guys, sa relay, meron siyang 86, 85. Yan. 86, 85, tapos 30, 87. Yan. Ito guys, parehas lang to, 87 na yan. Ito yung pinutol ko. Yan yung sa gitna. Bali wala na yan. Isa na lang gagamitin natin dyan. Ito, yung 87 sa ibabaw. Ngayon guys, itong 30 na tinatawag, yan yung ida-direct nyo dito sa positive. Para yung supply niya guys, manggagaling mismo sa battery sa positive. Yan yung 30. Yung 87 naman guys, yun yung papunta sa starter motor. Yan. Tapos yung 86 guys, yun yung galing ng inhibitor switch. Yung 86. Tapos yung 85, yan yung ilalagay nyo sa ground. Pwede rito guys sa makina. Pwede rin guys sa kaha. Sa kaha ng sasakyan. Yan. Pero ako guys, naglalagay ako niyan mismo dito sa makina para maganda ang kapit ng ground. Yan. Ganito lang yan guys. Halika rin. Kaya kuha kang wire dyan. Yan. Ito guys yung 87. Yan, 87. Yan. Ito yung ilalagay nyo rito sa linya papunta sa starter. Diba? Tayo mag-ikot ka ng ano, tape. Yan, ito guys, i-actual na natin dito para ano, wala nang patumpik-tumpik. Yan, puputulin nyo to guys. Yan. Yung ano guys, yung kulay itim na may guhit na pula. Yan, tapos ito guys, yung pinagputulan, ito yung galing ng inhibitor switch. Yan. Tapos, para hindi kayo malito guys, ganito. Lalagay nyo uli sa positive. Yan. Irerekta nyo rito. Yan. Ito guys, yung papunta sa solenoid. Itong wire na to. Ito guys, yung galing ng inhibitor switch. Ngayon, ito yung ilalagay nyo sa 87.
Yan guys, maliwanag yan ha. Yung papuntang solenoid, yun yung ilalagay nyo sa 87. Ngayon, ito naman guys yung 86. Yan yung ilalagay nyo sa pinagputulan na galing ng inhibitor switch. Yan. Ito guys, galing ng inhibitor switch to ha. Ilalagay nyo sa 86. Kasi relay tayo. Yan. Ito guys ay yung pinagputulan. Galing yan dito sa inhibitor switch. Yan, dito guys sa inhibitor switch. Yan, ito guys, 86. Yan. Ngayon yung 85, kuha nga Ryan ng ano, yung wire kanina. Yan yung ilalagay natin sa ground. Yan. Kailangan kasi guys ng relay ng ground para pumitik. Yan guys, 85 ba? Yan, sa 85. Yan yung ilalagay natin dito guys. Ilalagay natin, igaground natin. Yan, bali ilalagyan pa natin guys ng ano yan, ng terminal. Yan, kaya lang guys. Mamaya na natin iayos yan. Tayo na llabe. Yan. Tapos ito guys, yung 30. Yan, ito guys, 30. Yan, 30 yan guys. Yung nasa baba. Yan yung ilalagay natin dito sa battery. Positive. Yan, dudugtungan natin guys. Yan guys, ihinang pa namin yan. Kaya kung ano yung panghinang. Yan. Dito yan guys ilalagay. Sa positive. Yan, direct sa battery yan. Yan. Testing lang to guys ha. Bago natin na hihinangan. Yan, lalagay natin dyan yung 30. Tapos guys, yung 87, yun yung papunta ng solenoid. Dito natin nilagay yan guys. Tapos yung 86, yan yung galing ng inhibitor switch. Yung pinagputulan to guys, magkaputol yan ha. Yung pinagputulan. Tapos yung 85 guys, yan, papunta yan sa ground. Dito natin i-ground yan guys. Yan. Yan guys, tetesting muna natin. Mamaya na natin guys sa iayos yan. Hop. Ayan. Yan, nalaglag yung juice. Huwag ang juice dyan, Ryan. Nalaglag yung juice eh. Na ano.
Tornilyo.
Yan. Bali, testing muna natin guys ha. Dito natin ilalagay yan. Yung 85. Testing muna natin guys.
Yan, kaya lang guys. Ito guys, tetestingin muna natin para tuloy-tuloy ang paggawa ko mamaya. Ihinang natin yan, tapos ipoporma natin yung relay. Papakita ko lang muna sa inyo guys. Yan, kailangan kasi guys ng relay ng ground para pumitik yung rewind, para gumana yung coil. Yan. Ngayon, sasalpak na natin guys yung relay. Yan. Yan, testing muna natin. Test light. Yan, ganito mag-testing yan guys. Yan, test light. Ilalagay natin sa positive. Tapos ididikit natin dito sa 86. Yan. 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 Ngayon guys, tetesting na natin sa susi. Direct, start pa. Patay. Ayan, isang ganun lang, andar siya. Patay. So guys, kaya lang, ibig sabihin na buo yung starter motor, buo yung solenoid, buo yung carbon brush kasi kapag rekta guys, umi-start siya. Ngayon na, nung nilagyan natin ng relay, nagwa-one click na siya. Yan. Ibig sabihin guys, kulang lang sa supply o kulang lang ang pinapasok na supply papuntang solenoid. Galing ng inhibitor switch. Ngayon guys, kaya ako naglagay ng relay para lumakas ang supply papunta sa solenoid. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito ay iayos ko muna to. Yan, ihihinang ko to para hindi siya bumitaw. Hindi bumitaw yung mga contact niya kasi kapag nababasa yan guys, magka-corrosion yan. Kaya kailangan guys, isi-safe natin yung mga wire niyan, titape natin na maayos. Yan, para hindi siya magkaroon ng mga corrosion. Ayan. Yan guys, papakita ko lang guys mamaya kapag naiayos ko na at naiporma ko na.
A few moments later.
So ito guys, okay na, naiporma na natin yung relay. Yan, dito ko guys nilagay. Yan, para kailangan kasi guys hindi siya nakalaglag. Yan, kasi kapag nakalaglag yan guys at nabasa ng tubig tong relay, maaaring sumama sa andar yan. Minsan naman guys, hindi na yan i-start kasi na mabubulok to guys. Kailangan guys naka-level siya na nakataas. Yan. Tapos ito guys yung mga nilagay natin. Yan, ground. Yung ground guys, 85. Yung 86 guys, yun yung galing ng inhibitor switch. Tapos yung 87 guys, papunta yun guys sa starter motor, sa solenoid. Tapos yung 30, diretso nyo yan guys dito sa battery mismo. Ito guys, hindi ako naglalagay ng fuse. Yan kasi guys, ang fuse kasi guys, kapag nag-corrosion yan, magiging dahilan yan guys ng hindi siya andar. Kaya ako guys, hindi ako naglalagay ng fuse niyan. Yan, okay na guys. Kaya na, tetesting uli natin guys. Check. Yan.
Yung ano ho, yung starter, yung ano ko, yung
Yan guys, okay na. Ganyan lang. Gayahin nyo lang yung video ko.
power, yung supply ng current.
Magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo.
Minsan po,
Kapag automatic transmission guys, ganun lang ang gagawin nyo. Lalagyan nyo ng relay guys para mas maganda ang pasok ng supply na kuryente papunta sa starter motor. Okay guys, okay na.
oo, kasi
Bali, ang nilagay natin guys sa Bosch relay. Bali, Bosch relay ang nilalagay natin kasi karamihan guys sa mga nag-DIY, Bosch relay ang tinatanong nila kung paano maglagay ng Bosch relay. Eh sir, okay na sir.
kailangan. Okay, sige, sige, thank you, thank you.
Yan, bali si sir, hindi siya bumili ng starter motor. Relay lang nilagay namin para maging maayos ang sasakyan niya. Sir, maraming salamat sa iyo.
Oh, thank you, thank you, thank you. Maraming salamat.
Ingat po sa pag-uwi. Sir, baka gusto mo bumati.
Okay, salamat.
Yan si sir, alternator naman ang ginagawa namin. Yan, bali ang problema na ito, diode. Sir, baka mayroon kang isa shoutout, batiin mo, family mo.
Okay, yung mga kaibigan ko, baka gusto mo pagawa ng ganyan, dito niya dalhin.
<laughs> Apa.
Kay Gilbert.
Sir, maraming salamat sa pagdayo. Sir, maraming salamat po. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video.
Okay, thank you, thank you.
Maraming salamat, sir.
Okay, thank you.